So yun guys, no. <laughs> Kita nyo to? Yan, ang bigat po. Tignan barya. Papapalit natin sa B S P coin deposit machine dun sa may Robinson's Place, Antipolo, no. Titignan natin kung magkano tong inabot na itong tatlong buwang pinag-ipunan kong barya. Ayan, ang dami, ang bigat. Ha? Yung asawa ko doon nagugutom, naghalongkat sa rep, oh. <laughs> So yun guys, no, samahan nyo ako, no? Magmamotor muna tayo papunta doon. Sana available kasi nung nakaraan pumunta kami ng Marikina, hindi na daw nag-accept ng uh, ibang ano lang, ibang barya. twenty, ano? Ano daw yung piso, tsaka bitching ko lang daw, di ba sabi? So yun, no? Let's go! So yun guys, nandito sa Rob Robinson's, uh, Robinson's Place, Antipolo. No? Dala-dala ko ating barya, no? So, <laughs> let's go! Sana mapalitan natin to, no? Magkano kaya aabutin na ito? Balita ko, fifteen mil daw to eh. Hanapin ko lang yung B S P coin machine. So yun guys, no, malas. <laughs> Dito na ako eh. Ay no, offline. Eh, offline. So, ang second choice natin, baka lumipat tayo ng S M Marikina kasi meron din doon, pumunta kami. So yun, sana meron. Wait lang, saan ako nag-parking? Hinahanap yung parking. Baka dito. Yun, lungkot. <laughs> Ay, nako. Yung parking. Hanapin ko lang yung parking ng motor, no? Ba yan? Bayad pa ako ng parking tuloy. Offline. So yun, no? Kita-kita naman tayo sa ano, S M Marikina. So yun guys, no? Dito tayo sa S M Marikina. Sa parking, lower parking level. So yun, sana mapalitan ko na to. Kasi layo ng binahe ko, putik na yan. Nasa fifteen kilometers ata yun. So yun, no? Sana mapalitan. And yes, hintayin natin. So yun guys, no, bigo. <laughs> Sarado. January one, sarado. Eh, sarado. So ang nag ang nag-iisang pag-asa ko na lang ay dun sa ano, Robinson Metro East, yung katabi ng Santa Lucia. So malapit lang naman dito yon. Sana pala rin na makapagpapalit na kasi pagod na ako bumiyahe. So yun, kita-kita lang tayo dun. Bye-bye. So yung guys, no, nandito na ako sa Robinson Metro East, no, yung katabi ng Santa Lucia, dito sa parking. Naglalakad na ako papuntang mall. So sana mapapalitan ko na to, putik na, stress na ako, boy. Ewan ko ba. So ano, samahan nyo ako. Sana mapapalitan na talaga to. Kasi tansya ko talaga fifteen mil tong naipon kong barya, no, sa loob ng dalawang litrong Coke. Oh, tigbe twenty assorted to eh. twenty, ten, lima, piso. Oo, yun. So, yun, hanapin ko muna, no. Bye-bye.
So guys, no, napapalitan na rin. <laughs> So yun, inabot lang five thousand, no? Sa tatlong buwan na pag-iipon ng barya, inaabot ng five thousand, no? Pwede na rin. Galing lang sa mga tip ng customer eh, ng mga pasahero ko sa Move It. Hanapin ko na lang yung palabas dito. Liligaw na ako eh. Kanina pa ako paikot-ikot dito eh. So yun. Yun lang, yung mga pinunta ko lugar, kung gusto nyo rin magpapalit ng barya, pumunta lang kayo doon. Yun, lalo nakaka-inspire mag-ipon. So ang date ngayon is January one. So ngayon, ang bala ko naman, mag-ipon ako ng isang buong taon na puro barya. At ipapapalit ko rin doon. No? Sana pala rin na makaipon ng marami. So ayun, sinabi ko rin sa partner ko, hindi lang barya ang iipunin ko, no? Mag-iipon din ako ng mga papel, mga tig isang daan. Sabi ko isang araw, isang daan. No? So yun, makakaipon ako ng siguro mga thirty K, pwede na. Bago ano. So yun no guys, maraming salamat sa panonood ng walang kwento kong pagpapapalit ng barya. So yun no, bye-bye! Salamat!